Ako si Diko, nagsusumikap para sa pangarap. Marahil kilala ng iilan pero hindi ng karamihan. Kaya halina't kilalanin ako at samahan sa aking mga gala. Tara, pasok na sa buhay ni Diko.
What's up, people? Now we're going to Bungahan para magtampisaw at maligo para i-enjoy yung lamig ng ilog. Stay put lang tayo. Papakita ko sa inyo kung paano pumunta doon. So this is our journey papuntang Bungahan. Halangkaw ina. Daming tao.
Ano na ulog, log, log, log.
Hoy, wag ha! Wag pilitin. Malalim dyan.
Ito po yung dalawa.
Madulas, madulas, ingat. Kuhanin mo lahat ng hawak. Madulas dyan. Basa ka pa. Bumalik ka dito, Dandan. Magpa kayo ha.
Hindi ba tayo? Kunin mo na.
Putik. Wait, go. Sala. Chinelas. Bang! Bang! Let's go!
Huwag mo, tata na.
Pongek, ngek, ngek, ngek.
Onte, alas. Onte, alas. Onte, alas. Alas, gumay sa akin taya. Gumay sa akin taya. Gumay sa akin taya. Gumay sa akin taya. Taya.
Ang taya. Ang bilis mo na mataya eh.
Hmm, kaya. Ah, burot ka ngayon. Ako magbibilang. Wait. One, two, three. Nice one! So, ayan na, andito tayo ngayon sa Bungahan. So, unfortunately, hindi lang tayo makakaligo gawa nga ng uh, may gamot sa tenga ko na in-apply, which is nawala din sa isip ko. Yun ang sad part. Um, better luck next time. Bawi na lang tayo pag bumalik ulit tayo dito. Annually naman ako dito nabalik. Gawa nang naliligo ako tulad summer, sobra init. Napunta talaga ako. Sila. Gusto niyo challenge? Tapos ang hindi makakasagot, tatalon doon sa taas. Pera yan. Sige, isang daan na oh. Mga pambansa na lang tayo. Wait lang.
Pambansang shampoo.
Okay, pambansang ibon.
Ano? Agila.
Very good. Oh, huwag ka na tumalon. Dito ka, mamaya na yung premyo mo. Pambansang wika.
Ako. Pambansang wika.
Oo. Pumila kayo, pumila ka doon.
Ako.
Hindi. Mama, sa likod ka na. Pumila ka na sa likod. May twenty ka na eh. Okay. five, four, three, two, one. Talon. <laughs> Bigyan mo yung talon.
Madali! Ay, wika pala yun. Hindi
Wait lang, talon. Game. <laughs> Pambansang sayaw.
Um, budots.
Bruh. <laughs> Pambansang damit ng lalaki.
Ah. T-shirt.
Hindi t-shirt yun.
Sando.
<laughs> Sando, talon. <laughs> Talon.
Barong Tagalog.
Ah, baro.
<laughs> Barong. Very good. Ito yun. Ano? Tumalon ka.
Madaya.
Ano, game. Pambansang laro.
Ah, Pantintero.
May hawak na. <laughs> Pero hindi.
Ano?
Oh, sagot. A. R.
Roblox. <laughs>
<laughs> Talon. <laughs> Okay, Arnis ang sagot ah. Madali na to.
Kayo. Hindi ako dyan.
Pangbansang tirahan.
Bahay. Kubo. Bahay kubo.
Bahay kubo. Okay, sinabi ang sagot, wala yon. Disqualified.
Ulit.
<laughs> Ulit.
Ulit, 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 ulit.
Ulit nga.
Wala. Ulit, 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 ulit.
Sige, ulit.
Nara.
Nara, very good. Dito sila natatakot gawa daw ang daming ahas. Mga nasulpot dyan sa gilid-gilid. Pakadaming niknik.